Ang dami kong nabili sa mercato.
Hi mga pangga! So for today's video, mag-haul tayo mga pangga ng mga nabili ko sa mercato. Ayan, nagmercato kami kaninang umaga kasi wala akong work today. So ayan yung mga nabili ko, mga worth 100 euro ata or more. So una nga dyan mga pangga, itong napakaganda na Valentino bag. Ayan siya. So may sling din siya mga pangga, ayan. So actually, original siya na Valentino pero used na siya mga pangga. So doon ko siya nabili sa aking suki na bilihan ng mga used na bag, ayan. Kasi mahal siya sa ano, pag brand new mga pangga. Tapos, ayan. Pasensya na mga pangga sa voice ko kasi may ano ako, allergy. Ayan, medyo hinihingal ako kapag umano yung allergy ko. So, ayan. So, nasa 30 euro. So, mga nasa 1,500 to 2,000 pesos. So, ayan. Tapos, ito nga yung mga ukay na damit. Ito. Yung blazer. Ang ganda niya, mga pangga. Para sa akin yan. So, nakalagay yung price dyan is 110 euro. Pero, nabili ko lang siya ng 2 euro. O, diba? Tapos, ito naman, Shein, 2 euro din na dress. Ayan. Tapos, ito naman na dress. Ang ganda. O, ayan, diba? 2 euro din siya, mga pangga. Kalimutan ko yung brand. Hindi siya masyadong nakita kanina. Tapos, ayan. Ang dami, diba? Mga tatlong cellophane ata. Ayan. <laughs> Tapos, itong jacket naman na Champion. Pang work ko, mga pangga, ngayong spring. Ayan. Tapos, ito naman yung bedsheet para sa anak ko. Ito naman, 3 euro siya. Yung Champion na jacket at saka itong pantalon ng husband ko na Benetton, yung brand. At saka, ano siya, parang tatlo 100. Tapos ito naman yung mga pangbata. Ayan, with this one. Ayan, tatlo 10 euro siya. So, tatlo, nasa 500 to 600. Tapos yung pangbata naman ng mga, ano, mga pangga is nasa 2 euro each. At ito naman, original na only. Good. Bago pa siya kasi may tag pa siya mga pangga. So, I got this for 10 euro, 500 to 600 pesos. Ayan, isa lang siya. Ito yung tag 2 euro na para sa anak ko mga pangga. Pero kasi ang mga ukay dito parang mga bago pa talaga siya. May mga tag pa yung iba. Parang pull out lang siya sa store mga pangga. Ayan. Ito naman H&M, ganun. Ayan. 2 euro lang yung lahat ng pangbata mga pangga na nabili namin. Tag 2 euro lang siya. Pero sobrang gaganda. Ayan. Ang dami niyan. Yung iba hindi ko na napasok dito na ma-video kasi gusto ko 3 minutes lang. <laughs> Ganun. So ayan mga pangga. Ito para sa akin, Piazza Italia na brand. Ito naman sa anak ko. Basta marami yan. So follow nyo na lang for more. Ayan. Thank you. God bless.